Nandito tayo sa garden ngayon, mangunguha tayo ng ligaw ay yung native na parya, ampalaya, yung dahon. Kasi pag tan- panahon ng tag-ulan, maraming tumutubong dahon ng ampalaya. Yung native. Basta na lang tumutubo dito. Kaya hanapin natin. Ay! Meron! D- dito oh. Ay, dito oh. Dito.
Ay, yung maliliit.
Natanman na ba ito? Ito oh, yung dahon ng ampalaya.
Akala ko sa baba pa.
Ito oh, yan. Ito yung mga native na. Hanatap nagtubo manon. Ayan, ito yung mga native na ampalaya. Kunin lang natin. Huwag nating i-uproot para... Oh, ito. Ito, libre to dito sa garden. Tumubo sila. Hindi ito yung tinatanim ng ampalaya na malalaki na pang na native. Ayan, ihalo natin sa munggo. Dahon ng... Yan, pag tinanggalan natin ng dahon, tutubo ulit sila. Ayan, ayan, wala nang ano yan, oh. Tinanggal na natin ito. So, wow. Ito masarap sa ano, munggo. Munggo, munggo. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Sakto. Mhm. Saan pa? Ayun pa, oh. Ito. Yeah. Ayan, ayan. Ayan, nasa taas pa pero okay na ito. Ayun. Ayun, oh, ayun sila. Ayan. Mm-hmm.
Ang dahon na. Magluto tayo ng okra mamaya. Ay, <laughs> ng munggo. Okay na. Gutom na si Ate Nerin. Mm-hmm. Ito naman yung amti. Ayan. Marami tayong nakuha. Ito oh. Baba na tayo. Mm-hmm. Ayun pa oh. Wow. Winya! Ito pa oh. Ito ay very masustansya. No, kasi nga pa nagtutudok at magsikwada niya. Wow! Marami tayong nakuha. Iwanan. Ayan.
Ay, adi, ano na, ano, timer na.
Nagado oh. Ay, si. Naka si sister.
Ne, ano yun mag...
Panghalo sa
Baka dapat kita.
ampalaya. Ay, dito na oh.
Daan ba dyan, dito daan.
Ito pa oh. Meron pa oh.
Kita tayo,
Ayun na. <laughs>
lagi kami pulot. Daan da agdeta.
Si Daan?
Uy,
Ay, daytoy, daytoy. Di pa pang rabbit. Kuha na natin yung rabbit.
uy,
Ay, iso.
uy, sada yan.
Kunak no. <clears throat> Ya, oh si. Matarik. Ala, ado dito iti kuha ka ng rabbit niya.
Yun.
Kuha na na rin natin yung rabbit. Mhm. Wow.
Namulaan ko dito.
Mhm.
Namulaan.
Pagkain ni rabbit.
Basta naluan ko. Naluon nga. Almost.
Saka nga eh.
Atak ag-alan to no gumagatak na agsida.
Pang munggo.
Bunot.
Aglutak ti munggo ta eh. Maundagas kanto ijay.
Ito tayo dumadaan na ang na di.
Eh, eh, eh. Mulan anti man na dito eh.
Yun, kumutok. Human.
Ito pero kami din masuk siraduan na. Paglagaan na ti abot na tapos siraduan na.
Marami tayong nakuha. Hmm. Pang tatlong pamilya. <laughs> Na rin.
Na.
Hawakan mo itong nakuha natin. Ayan. Pakita natin. Titi ah, sige. Wow. Pang mano nga pamilya dayta.
Pang kan ata.
Siguray. Sige, pakita ma.
Pang buong barangay to.
Na rin. Pakita mo dyan, Rupam. One, two, sige. May sapay.
Pang buong barangay.
Sige, sige, tatay. One, two. Okay, wow. Meron tayong free ulam. Free pareya dito sa garden.
Awan pa na loob na dragon fruit.
<laughs> Dragon fruit. Hmm. Panahon na ng dragon fruit ngayon. Ito yung green pa lang sila pag violet. Pwede na. Yeah.
Dito mat paborito ni Daddy yo.
Ay, jay, ugot ko. <laughs> Daan na hanglay.
Ikot ng kahoy.
Na paano nanti. Okay, let's go home. Iluto na natin yung munggo. Para maisagpaw na yung ano, pareya. Nerin. Bye! Thank you.
Bye-bye.
Thank you for having us.